Noon lamang isang linggo, itinampok namin ang kwento ni Lolo Alfredo, palaboy sa Cebu na nabubuhay sa kagandahang loob ng mga estudyante at mga guro. Matagal na niyang hinahanap ang pamilyang nawalay sa kanya. Ang kanyang kwento, magkaroon kaya ng happy ending? Nitong nakaraang linggo, itinampok namin ang kwento kung paanong sinorpresa ng mga estudyanteng ito mula sa Cebu ang palaboy-laboy na lang sa tapat ng kanilang eskwelahan na si Lolo Alfredo. ninety-seventh birthday na kasi noon. Pinangarap daw niya na magkaroon ng masaya at kumpletong pamilya. Ngunit nung siya'y naging construction worker, nadestino sa iba't ibang mga lugar.
Kaya lang mga pangyayari ay nagkahiwalay kami dahil una sa lahat sa trabaho. Kaya hindi kami magkasama.
Pagbalik niya ng Cebu, hindi niya na raw nahagilap pa ang kanyang mag-iina. Si Lolo Alfredo, kinukupkup ngayon ng isa sa mga estudyante sa video, si Carla.
Wala na kasi yung lolo ko sa side ng mama ko, kaya hindi ko nakikita. Kaya nakita ko kay lolo na siguro kahit hindi ko na naipadama sa lolo ko na mahal ko siya, ay sana maipakita ko sa ibang lolo.
Ang tangi nitong birthday wish.
Maaari lang makita ko sila. Kung mabibigyan ako ng pagkakataon ng Panginoon, makaano ako ng pera para makita ko sila bago ako mamatay.
Matapos naming ipalabas ang kwento ni Lolo Alfredo, nakatanggap ng text message si Carla. Di umano, siya ang isa sa mga posibleng anak na matagal nang hinahanap ni Lolo Alfredo.
Marami po nag-contact sa akin. Yung ano, yung naka-catch ng attention ko, yung isang text, yung Violeta. Habang tumatagal yung pagte-text namin, marami siyang mga pangalan na binanggit na hindi binanggit sa T V.
Siya si Violeta Salaver Santos, singkwenta y kwatro anyos, nakatira sa Tanay, Rizal. Dalawa raw silang magkapatid na babae. Ang pangalan daw niya nung siya'y bininyagan, Maria Cristina Salaver. Ang pangalan naman daw ng kanyang ina, Pilar Iniego. Samantalang ang kanyang ama, Pedro Salaver Junior
Actually, wala akong mga pictures niya. Only memories at yung mga istorya na sinabi sa akin ng mother ko and yung mga titas ko.
Base sa kwento ng ilan nilang kamag-anak, malamang na pinalitan daw ni Pedro ang kanyang pangalan sa Alfredo matapos itong makulong noon.
Dahil yung certain Pedro is masyadong hinahanap ng tao. To hide his identity, nagpalit siya ng Alfredo.
Kapwa laking lola at tiyahin daw silang magkapatid. Akala raw kasi nila wala na silang mga magulang.
Ang laging sinasabi ng nanay ko, sabi ko, si tatay, nasaan? Anong itsura? Everybody was telling us na our father is already dead.
Nung pumanaw ang kanilang lola at tiyahin, bigla raw nabago ang kanilang buhay.
Iuuwi kami sa, ano, sa Bukidnon ulit. And when my mother learned about it, itinakas niya kami. Dinala niya kami sa kabundukan ng Rizal.
Simula raw nung sumama sila sa kanilang ina, dun na sila naghirap.
Tinira niya kami sa bundok na halos hindi namin alam kasi before ang sardinas, pagkain lang ng pusa sa amin yun nung bata kami. Eh, ang una kinain namin na pumunta sa bundok is sardinas. Kaya nag-iiyakan kami magkapatid, pagkain lang yun ng pusa, bakit namin kakainin?
At dahil naguluhan, nagrebelde si Violeta, nag-alsa balutan, iniwan ang kanyang ina at kapatid.
Naglayas ako. Kaya naka, ang buhay ko nasa labas. Naging palaboy. I've experienced na matulog sa luneta at a young age, mamasukan, magtibag ng bato. Ako yung taong ang tawag sa akin eh, N P A. I moved from places to places to places. And if you could only know the real story of my life, daig yung mga nasa comics.
Ngunit sa bawat tahanang kanyang tinitirhan, pakiramdam daw niya may masamang balak sa kanya.
Galit ako. At lagi akong maloko. Kasi every time, I've been longing to have a brother. I've been longing to have a father. At lahat na nakikilala ko, they wanted to take advantage of my weakness. Kaya ako palipat-lipat ng lugar.
Hindi nagtagal, umibig siya, ngunit nung siya'y nabuntis, muling bumalik sa kanyang ina. Sa daming araw ng kanyang pinagdaanan, hindi niya maiwasang sisihin ang kanyang ama.
Bakit mo pinabayaan dumaan ang mahabang panahon? Bakit hindi mo inayos ang buhay mo para hanapin mo kami? Di ba? Di because if you really love your family, you will do anything and everything to find them. Kasi in your heart, if you believe na buhay ang pamilya mo, you will do everything. Hindi yung sarili mo, dapat kami yung hinanap niya, di ba?
Mabuti na lang daw at nakilala niya ang kanyang mister na si Romel. Doon na raw nagsimulang magkadireksyon ang kanyang buhay.
I'm thankful now kasi may family ako, intact together. Sabi ko, ayoko mangyari yung kagaya ng dati. Ayoko.
Ang nakababatang kapatid ni Violeta, si Maria Conchita Ochit, singkwenta y dos anyos. Wala na raw siya halos naaalala tungkol sa kanilang ama.
Madaling sabihin, independent akong lumaki.
Kaya hindi ko hinahanap na, oh, may nanay man ako, may tatay ako, hindi ko siya nahahanap sa buhay ko.
Musmos pa lang daw si Chit nung binalikan sila ng kanilang ina, kaya pinili niyang sumama rito.
Siguro, in my part kasi naman, dahil nga takot ako eh. Takot ako gumawa ng ikagagalit siguro ni nanay kasi takot ako sa palo.
Sa edad na labing-sais, maaga siyang nagkaasawa. Hanggang sa nabalitaan niyang naging O F W ang kanyang ate Violeta. Doon na rin daw siya nagpasya na mamasukan din bilang D H sa Hong Kong. Dahil parehas naging O F W sina Violeta at Chit, lalo raw silang naging mas malapit sa isa't isa.
Pag may nang-aaway sa akin, siya yung humaharang sa akin. Sino ba yan umano sa'yo, umaapi sa'yo? Siya yung nakikipag-away, hindi ako.
Ngunit pagkatapos ng walong taong pangangamuhan abroad, na-stroke si Chit.
Dahil kaliwat kanan na rin yung problema, isip dito, isip doon, at saka before pang bago kumuwi dahil hindi halo ko na halos nakakatulog ng gabi dahil ay iniisip ko yung mga anak ko, kung ano nangyayari, ganon.
Magmula noon, nanirahan na siya sa Bacoor sa Cavite kasama ang kanyang mga anak.
Papatawad ko siya. Bakit? Eh, hindi ko naman naramdaman na galit ako sa kanya. Promise, wala akong nararamdamang galit or uh, pagtatanong bakit mo kami pinabayaan. Wala siya. Hindi ko siya naramdaman.
Hanggang napanood nila ang aming kwento tungkol kay Lolo Alfredo.
When I've heard na binanggit niya yung pangalan na Pilar My Love, and then na ang kanyang anak ay si Maria Christine and Maria Conchit, sabi ko, teka, kami yon.
Yung magulang, apat na taong gulang. Yung ikalawa, dalawang taon, may reconcile.
And then everybody sa family ko, sa aking uh, mga in-laws, because they know na hinahanap ko yung aking relative sa father's side, nagtawagan sila sa akin, ate, ate, baka yan na si tatay mo, sabi niya ganon.
Tapos ako, alin dyan, alin dyan? Eh, patapos na eh. Nag-change na ng topic. Sabi ko, alin dyan, alin dyan? Sabi, ay, hindi mo nakita. Sabi ko, parang may matanda. Yun lang. Sabi ko, ganun. Eh, siya yun, tatay daw natin.
Kwento raw ng kanilang ina, isang palatandaan daw sa kanilang ama, ang isang tenga nito na walang butas.
Hindi ko sinasabi kay Carla na ang sabi sa akin ng nanay ko, malalaman mo lang na tatay mo ang kaharap mo kung walang butas yung tenga.
Muli naming binalikan si Lolo Alfredo at ang pinakamatinding revelasyon sa lahat. Ang isa sa kanyang mga tenga, wala ngang butas.
Dahil natural, alam nila kung aking walang butas, ganon, forma. Alam nila yun.
Dahil malapit na ang Pasko, ang hiling ni na Violeta at Chit, makita ng personal si Lolo Alfredo para makumpirma kung ito nga ba ang kanilang ama.
Kaya pinalipad namin ang magkapatid ng Cebu. Nung araw na yon, naghanda sina Carla, ang kanyang pamilya at mga kaklase ng isang munting salo-salo para kay Lolo Alfredo. Part two ng kanyang birthday celebration.
Salamat!
Nung nalaman ito ni Lolo, labis ang kanyang tuwa.
Hindi na malarawan ang aking kasiyahan.
Wala siyang kamalay-malay na sa araw na ito, posibleng matupad ang kanyang birthday wish na makilala ang mga anak na halos limang dekada na niyang hinahanap.
Ako ninenervyos. Biglang sumikip yung dibdib ko.
Happy birthday to you!
Salamat sa tayo.
Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Happy birthday! Kilala mo sila, Long?
May nararamdaman ka ba?
Imong duha ka anak, si Mary Christine o si Mary Conchit.
Salamat sa kaya.
Ako si Mary Christine
Matuan ko nila dito ko.
at si Mary Conchi.
Si Simon. Salamat kayo.
Si Conchita.
Mula masimula't simula noong nawala sila sa akin, pinapangarap kong minsan man lang bago ako mawala sa, sa mundong ito, makita ko sila. Nagpasalamat ako sa Maykapal na bigyan pa minsan man lang na masilayan ko sila, mga anak ko. Yan po ang aking ultimate wish sa aking buhay.
Here we are.
Salamat po sa inyo. Yan ang ebidensya. Walang butas ha. Ori- original.
Nowadays, it's not easy na magpapasok ka ng ano, stranger sa bahay. Thanks to you and to your family na inaccept nila yung pagkakataon na yon. Kasi kung iba yon, they will not accept. Thanks to you, God will bless you much. Thank you, thank you sa buhay mo. Thank you talaga.
Two, three, go. Smile, Lolo! Smile!
Ngiti!
Ah, ganon!
Ngiti na walang ngipin.
Maagang dumating ang Pasko kay Lolo Alfredo. Gayon din para kay Carla. Walang hinangad, kundi mapabuti ang lolong palaboy-laboy lang sa kanilang eskwela. At siguradong damang-dama niya ang tunay na diwa nito ngayon pa lang. Pag-asa sa dulo ng mapait niyang mga karanasan.